Ang tanong ni Enrico ay, tumatalsik din ba ang gata ng isang babae kapag nilalabasan? So yan <laughs> ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung nakakasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, tumatalsik nga ba ang gata ng isang babae kapag nilalabasan? Ang sagot ko ay hindi po. Umaagos lang yan at konti lang po yan. Okay, so hindi po kapareho yan ng sa lalaki na sa lalaki ay tumatalsik pa kapag ka sobrang sarap na sarap siya bago siya malabasan. Yung bang naabot niya na yung todo-todong kiliti, kaya yun ay tumatalsik ng todo. Kaya magkaiba ang sa lalaki at sa babae. So sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.